Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live para doon sa mga friends ko sa Facebook. Yan ang privilege niyo dahil friend ko kayo sa Facebook. Pero kung hindi ko naman ka-friend at flower, follower ko lang kayo, mapapanood nyo pa rin ito ngayon bilang replay. At yung iba na follower ko sa YouTube, sa YouTube nyo po ito mapapanood at replay. At actually, mas maraming nanonood sa YouTube actually eh. Kasi ang sa YouTube, pwede mo mapanood anytime. Hindi mo kailangang habulin yung live ko. Pag-usapan uli natin ang impeachment. Balik tayo sa impeachment. Ano? Kasi may mga usapin na may nagtanong sa akin, "Prof, bakit ba naman kasi ginagawa pa nilang complicated ang simple? Bakit pa pinapahirapan pa ni Chiz Escudero ang proseso? Hindi ba ang nararapat eh kampihan niya kung ano yung constitutional? Kung ano ang conventional wisdom ng mga ah, nakakaalam sa saligang batas at kung ano ang yung common sense? Hindi yung kung ano-ano yung mga pinapaikot niya na parang lumalabas tuloy, kinakampihan niya pa ang akusado." Kasi ang uh, naiintindihan ko naman kung saan nanggagaling si Chiz eh. Ayaw niya na makasuhan ng hindi due process ang sinundan. Pero malinaw na nakatalaga sa saligang batas na ang trabaho ng Senado ay try and decide, dinggin at magdesisyon. Litisin at magdesisyon. Pinagpipilitan niya na pwedeng, uh, unang-una, pwedeng, pwede daw ang Senado ay i-dismiss kahit walang hearing yung kaso on the basis ng motion ng akusado. Ay hindi eh. Wala pa namang motion na mag, ng akusado kasi hindi pa nga nagsisimula ang paglilitis. Wala pa nga pinipresent na ebidensya. Hindi ba? So, at kung meron man dapat mag-question sa constitutionality nito, ay di therefore yung akusado pumunta sa Supreme Court. Bakit parang ang, ang ginagawa masyadong nag well, hindi ko alam kung nag-iingat o talaga may pinagbibigyan lang. Tuloy, hindi maiwasan ng marami na magduda na ano ba to? Ako binibigyan ko ng kaunting leeway pa si Chiz Escudero na maaaring honestly ito yung kanyang naintindihan. Sa kanyang payak na pag-iisip, ito ang naintindihan niya, ito ang sali. Pero bakit kakaiba eh? Parang conventional wisdom, kung ikaw ay huwes, ikaw ba ang mamumove to dismiss the case? Ganun lang naman yun eh. Kahit sinong hindi nakapag-aral, alam yun, ang huwes naghuhusga. At kung di-dismiss man ng huwes dahil may motion galing sa akusado, hindi yung ikaw mismo ang mag magmo-move, na si Bato mismo magmo-move to dismiss. O kaya si Imee o si Bong Go. 'Di ba?
So ano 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 saan nanggagaling? 'Di ba antimano ang logic kapag huwes ka na, hindi ka na dapat nagsasalita. Tapos bigla siyang babanat na bakit nung panahon pa ni Merceditas Gutierrez, 'di ba? Ba't hindi, 'di ba ang ano ba ang sinopla niya kay dating Justice Tony Carpio? Kasi pinuna siya. Ang sabi ni Chiz Escudero, hindi ako makikinig kay Chiz, kay Carpio kasi bakit ba ganung panahon ni dinismiss ng Senado yung kaso ni Merceditas Gutierrez, dating ombudsman, hindi siya umimik. Ito, simple na naman ito at kinall out na naman ito. Ako nga mismo nung narinig ko yan, abay, buti na lang yung naisip ko no, nag-agree ngayon, na nag-agree doon sa sinasabi ng maraming abogado. Anong time kasing yon, hindi pwede magsalita si Carpio dahil si Carpio ay miyembro ng Supreme Court nung time na yon. Hindi siya pwede magsalita ng kung ano-ano. Sapagkat maaring pumunta sa kanya, maaring darating sa kanyang paghusga ang issue. Kaya siya ay nanahimik. Hindi ba dapat ganun din ang ginagawa ni Chiz Escudero dahil huwes na sila, manahimik na sila, huwag na silang daldal ng daldal si Imee Marcos, si Bato de la Rosa, tumahimik na kayo. Alam naman natin kung saan ang boto nyo eh. Hindi naman kailangan yun ita, ita, well, hindi naman kailangan yung sabihin na yun eh. Alam natin na Duterte kayo kahit pabalibaligtad. Di ba, Senator Imee, Senator Bato, Senator Bong, kahit anong gawin Duterte kayo forever. Abay, milagro kapag hindi babago ng isip. Pero hindi nyo naman kailangan ng magpakita ngayon ng bias sapagkat huwes na kayo. Yan ang hindi ko maintindihan kay Chiz Escudero eh. Hindi ba? So, bakit mo gagamitin uh, na precedence ang kaso ni Ombudsman Merceditas Gutierrez na noon ang pagdidismiss ng Senado dahil wala nang kaso? Dahil siya nag-resign na. Sino pang lilitisin mo, i-resign na nga. Hindi ba? Although may nagsasabi na kahit mag-resign, kailangan itinuloy pa para malaman kung siya perpetually disqualified. Di ba? Anyway, but that is a different issue. So, parang ang ginagawa ni Chiz, nag-iimbento ng kung ano-ano mga precedent o gumagamit, nagsa-cite ng kung ano mga precedent sa isang napakadaling usapin. Number one, hindi mo kailangang ilagay sa doubt sapagkat marami nang nagsabi sa jurisprudence, marami ng previous cases na ang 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 ang, ang Korte Suprema nagsabi na na continuing body ang Senado. 'Di ba? So therefore you rest on that. Ngayon kung may mag-challenge yan, hayaan mo mag-challenge yan ng ang si Sara Duterte. Pero ang ang ang, ang in good faith dapat sinusunod ng Senado ang precedent. Ano bang precedent? Ano bang prevailing jurisprudence? Ang prevailing jurisprudence na dapat ginagawa nila in good faith kasi may presumption of regularity.
'Di ba? Parang huwes yan eh. May presumption of regularity, meron kang jurisdiction na kaso. Hindi ba? Ang magki-question ng jurisdiction mo, yung interested party. Ngayon, kung meron mag-inhibit, ang mag-inhibit mga individual senators, hindi yung entire Senate because that is your constitutional duty. Ang precedent, ang prevailing jurisprudence, continuing body ang Senado. Kaya hindi ko naintindihan kung bakit may mga remand-remand pa silang nalalaman. Di ba? Naisampa na yung demanda. Kahit magbago pa yung piskal, ang prosecutor, ando na sa iyo yung demanda. Kahit pa yung huwes ay namatay o nag-retire, papalitan lang siya ng isang huwes pa. Hindi ba? So I, I cannot understand why they would go into this unless they don't want the trial to proceed because may masasaktan sa kanila. Yun lang ang naisip ng mga tao. Maaring hindi ko alam, may nagpipuwersa sa kanila, maraming nagsasabi tuloy na si Chiz Escudero kaya nilalaro niya to dahil gusto niya makuha yung boto ng mga pro-Duterte senators sa pagiging Senate President. I would like to grant him the benefit of the doubt that he is better than that. However, many people are saying that that's probably the reason. Because ano hawak sa leeg nito mga pro-Duterte senator, umayos ka dahil pag hindi, eh, hindi kami boboto sa'yo, hindi ba? Magno-nominate kami ng iba na senador. O, di ba? O boboto kami sa kabilang kampo, hindi ba? <laughs> So it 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 it, it is really something that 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 really boggles the mind kasi napakadali namang you know, pinapahirap nilang usapin. In good faith, presumption of innocence, sila yung huwes. Kung meron man dapat mag-raise ng doubt, mag-question ng credibility at legitimacy at mag-question ng jurisdiction, hindi sila yan. Dapat na magka-question yan si Sara Duterte. Siya ang tumakbo sa Supreme Court. At habang walang T R O ang Supreme Court, di ba dapat ang itinutuloy ang trabaho? Mismong parang ang nangyayari tuloy, parang nag-aabogado na ang, ang, ang Senado kay Sara Duterte. Lantaran naman. Alam mo, mataas ang ambisyon ni Chiz Escudero, alam natin yan. Pero sana naman huwag niya makakalimutan ang logic. Huwag niya makakalimutan na, you know, at the end of the day, you will be remembered by history. Ngayon, habang binabasa natin ang, ang mga aklat ng kasaysayan, alam natin na punong-puno ito ng mga karakter na mga kinikilala bilang mga taksil sa bayan.
Siguro naman mahirap yung sa ngayon ay namamayagpag sa kapangyarihan, pero ang kaapu-apuhan mo in the future, ikahihiya ang inyong apelyido. Ay yung pangalan dahil ang pagkakasulat sa kasaysayan ng naging kontribusyon mo, ambag mo sa kasaysayan ng bayan ay ang ganitong klase ng pagduduhagi, ang ganitong klase ng pang-aabuso, ang ganitong klase ng maling pagkilos na parang hindi interes ng bayan tinitingnan. Ang due process ay hindi yung kampihan mo ang isang kampo. Ang due process ay yung ituloy ang proseso para malaman ng bayan. Ano bang kinakatakot? Ganito lang kasimple yan. Bakit ba maraming sagga? Bakit ba maintindihan ko na si Sara Duterte, i-oppose niya yung kung kaso. Eh, para bakit ba ang mga senador na huwi sila, sila mismo nagsasabi na hindi dapat at matuloy yan. Parang sila mismo yung, parang, ano ba yan? Hindi dapat trabaho nyo yan. Trabaho yan ng akusado. Ang trabaho nila ay to try and decide. Hindi yung kung ano-ano mga naiisip na mga baka ma-question ito. And so, eh, trabaho yan ng hindi question. I-question hanggat hindi, gano'n naman yun eh, hanggat walang, hanggat walang turn T R O na ini-issue ang, or injunction na ini-issue ang korte, tuloy ang trabaho. Kasi in presumption of innocence tayo. Presumption of regularity. At ang due process kay Sara Duterte, yung siya ay pakinggan. Mailabas niya ang ebidensya na siya ay walang ginawang kasalanan. At bigyan ng pagkakataon ang mga nagsakdal sa kanya, ang House, na makapagpatunay na siya nga ay nagkasala. Tuloy, talagang malinaw na kaya natatakot ang mga tao. Kaya may mga pumipigil sa pagsulong ng impeachment. Hindi dahil sa natatakot na si Sara Duterte ay ma-convict. Alam naman natin na pwedeng mala-, madaling ma-acquit siya eh. It's no longer the conviction that they're afraid of because they probably have the votes. What they are afraid is the truth will come out. Evidences of bank accounts will come out. Glaring evidences. Yung bagang parang iminumukha na sinasampal na sa mukha natin ng tut- katotohanan, eto yung mga senador. Ay acquitted na gagalitin nila ang bayan. Yun ang kinakatakot nila. Yan, number two, baka lumabas ang katotohanan na ilan pala sa kanila ay sangkot. Pwede yun. Hindi ko sinasabi kung sino, hindi ko sinasabing ganyan. Baka lumabas sa hearing na ay ito si ganito, baka in depensa, si Sara Duterte magtuturo na ng mga kamay. Eh, ikaw nga nakatanggap, ikaw nga nakatanggap, ikaw, et cetera, et cetera. <laughs> Ay di nagkagulo na. Di ba?
Hindi natin alam. Baka yun ang iniiwasan. Kaya halatang halata na ang mga senador, ang ilan sa kanila ay gustong patayin ito from the start. Hindi na po bobo ang bayan. Napatunayan natin yan ng huling eleksyon. Marami na nag-iisip na tao. Matakot po tayo sa kasaysayan. Huwag nating ipahiya ang ating mga kaapu-apuhan. Yan lamang sana ang i-remind natin sa mga senador, lalong-lalo na sa Senate President Chiz Escudero. So hanggang yan na lamang po. Sana po napagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko ang inyong puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, U P naming mahal, serve the people. O sige, wala na naman po tayong usapang politika bukas at sa, sa linggo dahil weekend, sa Lunes sa ulit tayo magkikita-kita dito sa usapang politika. Lagi yung sinasabi po sa inyo, mag-ingat po tayo lagi, lalo ngayong mga panahon na maulan na lagi, nagbabaha. Ingat po tayo, magdala tayo lagi ng mga panangga, huwag tayong lulublob sa tubig ng basta-basta, lalo na pag may sugat tayo, baka leptospirosis ang maabot natin dyan. Ingat po tayo lagi. Lagi yung sinasabi, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, kung nasan man kayo naroon, lalo na sa mga replay. U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday.